Mga idol, atin pong pag-uusapan na tinalo ni Vincent Astrolabio ang Thai boxer na si Nawaphon Kaikanha via eleventh round T K O, at Oleksandr Usyk panalo kay Daniel Dubois sa ninth round. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Muling sasabak sa World Championship stage ang ating pambato na si Vincent Acero Astrolabio matapos tibagin ang veteranong pambato ng Thailand na si Nawaphon Kaikanha via eleventh round technical knockout para mapagwagian ang Interim World Boxing Council Bantamweight Title Eliminator, na ginanap kagabi sa Shamlam Night Bazaar sa Bangkok, Thailand. Dinami na ni Astrolabio ang maagang pagpuntirya sa katawan ng kalaban at kinokontrol ang bawat round gamit ang kanyang mga jab at kombinasyon sa ulo at midsection. Ang kanyang uppercut ay epektibo rin, na tinamaan ang kanyang kalaban ng ilang beses sa unang kalahati ng paligsahan. Ang pinakamahusay na round ni Kaikanha ay dumating sa ika-anim na round, na pinasasandal si Astrolabio sa mga lubad at nagpakawala ng mga power shot sa ulo at katawan pagkatapos mailapag ang malinis na kaliwang hook sa itaas. Nakatama at nakakounter si Astrolabio mula sa round seven hanggang tenth round habang si Kaikanha ay walang tigil sa kanyang pag-atake. Napanatili ni Kaikanha ang pressure sa round eleven, ngunit kalaunan ay nahuli ng malinis na kanang kamay ng ating pambato na nagpabagsak sa kanya sa canvas. Nagawa niyang talunin ang bilang, pero sinugod agad ni Astrolabio na nag-udyok sa referee na itigil ang paligsahan. Dahil sa panalo ay nakabawi sa masaklap na majority decision loss ang twenty-six anyos na tubong General Santos City kay newly crowned W B O one eighteen pound champion Jason Mayhem Moloney ng Australia makalipas ang tatlong buwan, at nakatakdang makatapat ni Astrolabio si W B C regular champion Alejandro Peck Santiago ng Mexico, na tumalo sa ating pambato na dating four-division world titleist Nonito the Filipino Flash Donaire, Junior, nitong nakalipas na buwan via twelve round unanimous decision victory. At sa pangalawang istorya ay ang laban nina Usyk at Daniel Dubois. Pinigilan ni Oleksandr Usyk si Daniel Dubois sa ikasyam na round para mapanatili ang kanyang W B A I B F at W B O heavyweight title sa Wroclaw, Poland, ngunit nagkaroon ng kontrobersya sa laban dahil sa isang body shot na pinakawalan ni Dubois na tinawagan ng low blow. Sa round five, pinabagsak ni Dubois si Usyk sa isang body shot, kung saan ang referee na si Luis Pabon, hindi kilalang kilala sa mga kaduda-dud ang performance sa kanyang mahabang karera, ay mabilis na pinasiyahan na low blow ang suntok ni Dubois. Kailangan ng referee na gumawa ng mabilis na paghatol ng walang anumang pakinabang sa iba't ibang slow motion angle replays, at ang mga replay na iyon ay nagpakita na ito ay kaduda-duda. Mula sa aming kinatatayuan, ito ay mukhang isang tawag na paghatol, hindi isang bagay na napakalinaw sa alinmang paraan na nangangailangan ito ng malawakang pagsigaw na ninakawan si Dubois, na bagamat hindi ito sinasadya.
Ang twenty-five anyos na si Dubois ay nakagawa ng mahusay laban sa isang mas kampiyon na may karanasan, mas may kasanayan sa teknikal na kalaban, at ang trentay sais anyos na si Usyk ay patuloy sa pag-agresibo na nagpapataas ng pressure, bago niya ilagay si Dubois sa isang kombinasyon sa huli sa ikawalong round. Hindi talaga nakabawi si Dubois mula doon, at tinapos siya ni Usyk ng isang maikli, magandang shot sa forty-eight segundo ng ikasyam na round, at nakuha ang panalo via ninth round T K O. Hanggang dito na lang mga idol.